Wala na, napaura na. Sandali. Farmers, nandito na ulit tayo sa farm. Tulad niyan, nakapagbenta tayo ng avocado. Yun yung gagamitin natin mga farmers bilang pang-maintenance natin dito sa farm, sa ating kapihan. Halos ang pangat na ng daan natin mga farmers, kaya madalang na tayo nakakaakyat. Kaya ang bilis ng tubo ng damo. Tulad niyan mga farmers, oh. Tulad nito, malalaki na, kaya hindi na natin gaano minamawer. Hindi tulad ng mga bago nating tanim katulad ng Excelsa, Liberica, at yung mga durian natin mga farmers. Oh. Ang pangat ng handa natin mga farmers, oh. Papunta sa ating kapihan, sa ating robustahan. Ito yung ating excelsahan mga farmers, ah. Kasunod nito, andito rin yung ating robustahan. At yung pinakaibabaw, doon ko itinanim yung Liberica. Kaya gagawin natin, sisimulan natin yung paglilinis habang hindi umuulan. Yan. Ating nalilinisan yung mga farmers yung ating durian. Ang target ko mga farmers, halos kung aabutan natin yung isang libong puno na matatamnan to, wari mga farmers yung ating kapihan, halos mahina na ang bumunga, tatamnan ko siya ng durian at aking ipupruning. Sabay niyon mga farmers, yung mga talagang sadyang hindi na nagbubunga, puputulin na natin at papalitan. Gaya nito, sa lugar nito mga farmers, meron akong tanim. Ang ginagawa ko, pag nandito na ako, kaunahan kong ginagawa mga farmers, una kong pinupuntahan yung mga durian dahil halos madalang yon at malalayo mga farmers at bagong tanim. Tulad niyon, ang gaganda na ng durian natin mga farmers, ha. Nakita nyo yung last video natin na halos ang lalaki na ng durian. <laughs> Ang dulas mga farmers. Kaya ang gagawin natin, pupunta na tayo at maglilinis. Agad tayo maglilinis mga farmers para hindi tayo abutan ng ulan.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Farmers, panibagong araw na naman tayo. Ginagawa natin mga farmers, nagpapalinis na tayo ng ating ekselsahan. Kasabay niyan mga farmers, yung bawat durian ko nakatanim dito. Yan. Ganda na ng mga ekselsa natin mga farmers, oh. Ang ganda, lalo na yung bunga mga farmers. Ayan.
Maraming bunga yung ating mga Excelsa mga farmers. Oh. Ating pinapalinisan. Ayan. Ito lang kagandahan mga farmers pag malalaki na yung ating kape. Sadyang mabilis linisan mga farmers, hindi tulad ng maliliit pa. Ayan. Ating papalinisan to mga farmers mula roon sa ibaba pataas dito mga farmers. Mga farmers, oh. Ayan. Ayan mga farmers, ha. Yung mga Excelsa natin. Pag nalinisan na natin to mga farmers, makikita nyo yung kagandahan. Ayan, oh. Ayun. Nasa paloob na yung ating mga ka-farmers, mga ka-farmers, ha. Halos three years na lang mga farmers, sarado na to. Halos dikit-dikit na yan. Makita nyo naman mga farmers yung puno ng ating Excelsa, oh. Ang gaganda, oh. Ayan. Ito yung uri ng Excelsa mga farmers, ha. Yung nakikita nyo sa aking binibideo. Ayan. Ayan, ang kagandahan nito mga farmers, yung bunga ng Excelsa. Sadyang napakarami. Inuunti-unti na natin alisin yung mga saging mga farmers. Dahil yung ating mga Excelsa malalaki na at nagbubunga. Ayan, oh. Sa hari nito mga farmers, ayan, makikita nyo. Ito yung mga binibideo natin mga farmers, oh. Nakakatuwa na. Sabay na yan, oh. Nagtanim na ako ng mga durian dito. Ayan, kung ating lilibutin to mga farmers, ayan. Halos hindi pa natin makikita ito. Lilinisan pa rin natin to mga farmers, pataas yan. Halos puro ganito na katataas at nagbubunga na yung ating Excelsa. Farmers, inuna ko to mga farmers yung paglilinis dito. Dahil pag sagsagan na ng ulan mga farmers, napakahirap umakyat. Kaya ang ginagawa ko mga farmers, inuuna ko yung kung alin yung dulo, yun yung inuuna ko pababa mga farmers. Di baling gubatin na yung pinakababa mga farmers. Di tulad nito, pag sagsagan ng ulan mga farmers, hihirapin tayo. Hindi tulad ng paghinto ng ulan, ayan. Dito tayo maglilinis. Kung saan yung dulo, doon tayo maglilinis mga farmers. Para pag sakaling umuulan, doon tayo sa laylayan mga farmers. Tara. Ayan. Ah, paawatin na natin yung ating ka-farmers dahil hapon na. Ayan. Kukunin na natin yung mga na-harvest natin dito sa farm. Farmers, halos gubat to. Mga farmers, wala kayong makikitang kape. Pero ngayon mga farmers, oh, sa bawat paglibot natin, ayan, puro kape. At tinamnan ko na ng mga durian mga farmers para hindi sayang yung panahon tulad niyan, oh, mga farmers. Oh. Sa hanay niyan, sa bawat palibot, may, may tanim na akong durian. Ayan. Nakakatuwa na mga farmers na ang lalaki at nagbubunga na yung ating mga Excelsa. Ating ka-farmers, palibasa mga farmers, ang gaganda na. Kaya yung ka-farmers natin halos ayaw umawat.
Nagdidilim na mga farmers. Tara, Wen! Ayaw umawat mga farmers. Nasasarapan. Kalilinis. Yung mga durian ko rito mga farmers, oh, ang lalaki na. Ayan, oh. Ayan. Awat na kami. Madilim na. Panigurado to mga farmers. Uulan. Araw-araw na umuulan dito mga farmers. Kaya yung bunga ng ating kape. Ayan, oh. Ayan. Makikita nyo sa aking video. Ayan mga farmers, oh. Ang daming bunga na yan. Kasunod na yon, habang naglilinis tayo, ayan, patuloy ang paglibot natin. Awatin na natin yung ating ka-farmers. Kaya baka abutin tayo ng ulan. Kaya ang ginagawa namin mga farmers, maaga kaming umaakyat para kung sakaling bigla ang ulan, nakababa na kami. Tulad nito, aawat na kami mga farmers dahil madilim. Ako sa inyo. Ganito yung mag-iitsura ng ating farm mga farmers, kasama ng ating mga kape. Ayan o, yung hanay ng ating mga durian oh, mga farmers. Oh. Ang lalaki na oh. Yan mag-iitsura ng ating farm kasama ng ating mga kape. Ayan. Ayan, sa loob nito mga farmers ha, ng ating kapihan, meron tayong durian. Ilang panahon na lang mga farmers, kapihan kasama ng ating durian. Mga farmers ng ating ka-farmers, oh. Pinaawat na natin mga farmers, oh. Aayaw pa. Patuloy pa rin yung pagmamawar niya. Kahit madilim mga farmers, oh. Ayan. Ganda nga naman dito mga farmers, oh, pag nalilinisan na. Lalo na yung mga bunga, ang dami. Yung bunga ng ating mga excelsa.
I'm melted to you. I'm melted to you.
Samahan niyo ako. Mag-aabuno tayo mga farmers. Kailan nga dapat tayo mag-abuno mga farmers? Tulad nito. Kahit malalaki na to mga farmers, ah. Yung mga kasabayan nito mga farmers, merong maliit. Kaya yung gagawin natin mga farmers, iyon yung aabunuhan natin. Di tulad nito. Ayan. Halos mataba. At ang lusog mga farmers, ah, makikita nyo sa aking video. Nandito tayo sa ating robustahan. Yung ating ka-farmers, mga farmers, pinaglilinis na natin sa ekselsahan. Kasi bago siya makarating dito mga farmers, ah, kung uunahin natin yung buong paglilinis, Malaking gagastusin natin. Hindi tulad nito mga farmers. Oh. Sa aking paglibot, ayan. Tulad nito, mag-aabuno ako. Dahil kinakailangan magsabay-sabay yung laki. Tulad nito. Halos ganto karamihan. Yung iba mga farmers maliliit. Kaya yun yung aabunuhan natin mga farmers. Abuno. Tulad nito mga farmers, ubra natin siya abunuhan. Ayan, para lalong gumanda. Pero yung naiiwan, yun yung una nating aabunuhan. Tulad nito. Merong naiwan. Ito. Ito yung sinasabi ko mga farmers. Oh. Kinakailangan natin siya abunuhan. Kumbaga yung edad niya, hindi na angkop dahil masyadong maliit. Ayan. Pero ito mga farmers, pag naabunuhan natin, bibilis ang paglaki nito. Tulad nito mga farmers, oh. Umulan na ng ilang linggo. Sisimulan na natin yung pag-aabuno. Yan. Farmers, oh. Dalisdis mga farmers. Kumbaga hindi tayo dito mag-aabuno sa baba. Kinakailangan dito sa pinakataas. Para yung abuno mga farmers, hindi agusin pababa. Kung dito tayo mag-aabuno sa pinakababa niya mga farmers, sayang lang. Di tulad nito mga farmers, oh. Umulan man siya ng malakas mga farmers, diretso siya sa ating durian. Pero mga farmers, kinakailangan medyo lisya sa puno, hindi direkta. Kumbaga ito mga farmers, oh, pwede dito sa kabila. Kumbaga pwedeng dalawa. Pero ako mga farmers, pag nag-aabuno ako at bago, bata pa yung aking durian, isang butas muna tulad niyan. Sa sanlatang sardinas yung ating ilalagay. Yan. Ating tatabunan niya mga farmers para hindi agusin. Kumbaga umuulan sa gabi mga farmers. Yan. Para hindi agusin. Yan. Marami-rami pa to mga farmers ha. Para gumanda yung ating halaman. Kumbaga ka-farmers, yung ating durian buhay na. Hindi natin sinasabay yung pagtatanim tapos abunuhan natin mga farmers. Dahil ginagawa lang yung mga farmers kung ikaw ay may patubig. Kailangan, kailangan yung ating durian, pag yun ay inabunuhan natin, malimit nating didiligan. Kahit sa tag-araw mga farmers. Pero ito mga farmers, katulad nito, halos buhay na. Kumbaga pa-farmers, mas talab yung abuno dahil yung ugat ng ating durian mga farmers, halos kalat na yan. Tulad niyan, makikita nyo sa aking video na ang daming talbos, tapos abunuhan natin, ang bilis ng paglaki nito mga farmers. Sayang mga farmers, oh. Ang daming bunga ng ating langka. Nagkabulok lang, ayan, oh. Ganyan mangyayari mga farmers sa ating produkto. Tulad niyan, yung durian, hindi maiwasang mabulukan tayo. Tulad niyan, oh. Ayan.
Halos bulok na mga farmers, kaya ang gagawin natin, tatanggalin na natin. Ayan. Nagkahinog na sa puno. Yung iba mga farmers, may mga sundot. Yan. Ang dami oh. Hindi tayo nakaakyat mga farmers. Yan yung nagagawa ng abala tayo sa pagtatanim. Ngayon lang tayo napunta rito mga farmers, binisita ko yung aking durian. Dahil merong maliliit, kaya ang ginagawa ko, inaabunuhan ko. Yan. Ito yung robustahan natin mga farmers, ha. Pataas tayo. Yan, nakikita nyo sa aking video. Diyan pa tayo pupunta at lalagyan natin ng abuno yung ating durian. Yan mga farmers, oh. Yan yung ating robustahan ha. Andito na tayo sa taas. Ayan. Ayan. Sa paglibot ko mga farmers, abot na tayo rito sa pinakataas. Ngayon mga farmers, paakyat naman tayo. Nandito tayo sa pinakalaylayan ng ating robusta. Ayan. Ayan mga farmers. Akin lang nilibot yung robusta dahil nakita ko mga farmers na ang daming bunga ng ating kape. Ayan, kasabay niyan, paakyat na tayo para lagyan natin ng abuno yung ating mga durian mga farmers. Maniniwala ba kayo farmers na pagpunta natin dito sa ating abunuhan, yung halos thirty kapuno ng robusta ating nalinisan. Kasunod nito, mag-aabuno ako. Yan. Paakyat tayo dahil itong ating durian, aabunuhan natin. Tulad niyan, lilinisan pa natin yan pataas mga farmers. Puno-puno lang mga farmers bago makarating yung ating ka-farmers dito mga farmers. Yung ating nilinisan doon, madamo na naman mga farmers. Kumbaga, palipat-lipat tayo. Tulad nito, halos malalaki naman na yung kape rito mga farmers. Kaya ang ginagawa ko, puno-puno lang. Katulad niyan, paakyat tayo, halos naka thirty puno akong robusta dito sa pangalawang abunuhan natin mga farmers na durian. Tayo magtatanim mga farmers. Ayan. Meron uli akong pananim. Kulang ang araw ko mga farmers pag hindi ako makapagtanim. Ayan. Tulad niyan mga farmers. Naglinis tayo rito sa ating Liberica. Yung tinanim natin. Tatamnan na rin uli natin mga farmers ng durian. Ayan mga farmers yung ating Liberica. Ayan. Sa hanin na yun hanggang doon pababa. Ang susunod natin mga farmers, yun. Meron akong nilinisan dito sa likod nito mga farmers. May pinalinisan ako roon mga farmers, akin ang tatamnan ng kape. Excelsa mga farmers. Kung alin yung maraming magbunga mga farmers. Kumbaga itong Liberica, isisingit lang natin dahil itong si Liberica madalang magbunga. Kaya ang ginagawa ko mga farmers, kahit meron na akong kapihan na robusta, tinatamnan ko yon ng madalang ng Liberica dahil puputulin ko muna ng puputulin yung mga farmers dahil yung Liberica, gaganda lang ang bunga niyan pagtungtong ng six years. Pero iyan mga farmers, three years nagbubunga na, pero napakadalang.
Ang lalaki na ng kape natin dito mga farmers, oh. Sa hanay nito. Doon sa pinaka-ibabaw, nagtanim ako ng durian pababa mga farmers dito sa ating Liberica. Oh. Ka-farmers, pag hindi ka madiskarte, kahit ilang piraso lang, hihirapin kang buhayin yung iyong tinanim. Hindi tulad nito mga farmers, oh. Basta kada punta natin dito, pilitin nating pasyalan yung ating tanim. Basta pag dinamo mga farmers, atin agad linisan. Kasabay niyon, kung meron pa tayong pwedeng tamnan, tamnan na natin mga farmers. Farmers, ha. Pagkatapos natin mag-abuno mga farmers, sa umaga ako nag-aabuno. Pag tanghali na mga farmers, ayan, akin nang itatanim. Kumbaga bago ako umuwi, kinakailangan makapagtanim ako. Yan mga farmers, ha. Mabilis natin mapapalaki yung ating farm kung patuloy yung pagtatanim natin. Makapagtanim na tayo, kompleto na ang araw natin mga farmers. Ah, katulad nito, ito yung robustahan ko. Ayan, matataas na. Hindi ko siya pinupruning mga farmers, hindi ko pinag-aaralan yung pagpupruning. Ang lagi kong pinag-aaralan, tanim ng tanim. Isipin mo mga farmers, oh, pag yung kape mo ay hindi nagbunga, tiyak, aabunuhan mo yan dahil hindi nagbunga. Kumbaga hindi nagbigay ng bunga. Sa kakahintay mo mga farmers, hindi ka nakapagpalaki ng farm. Hindi tulad nito. Nagtanim tayo, wala man siyang bunga, baka sa susunod na taon may bunga siya. Ang next schedule natin mga farmers, magtatanim ako ng Excelsa mga farmers, saka avocado. Kumbaga nasa paligid lang natin yung pananim mga farmers. Kumbaga hindi na natin sasayangin yung panahon. Para yung buong araw mga farmers may nagagawa tayo, hindi yung kaatititigan natin yung ating kape kung paano siya bubunga na maganda. Tubong avocado rito sa ilalim mga farmers, oh, nakikita nyo sa aking video. Ayan, katulad nito mga farmers, ubra pa natin bunutin. Kasi yung tabasin natin mga farmers, may chance siyang mabuhay pag atin siyang nilipat.